Sa hawak na datos ng mga militar, kapansin-pansin na karamihan sa mga surrenderies at mga ilang napapatay sa engkwentro ay pawang mga kabataan. Ilan sa kanila nagmula rin sa bayan ng Piagapo. Isa na rito si Rezky, 19 na taong gulang. Sa murang edad na 16, hinikayat si Rezky ng pinsan nitong si Ustadz Omar na sumali sa teroristang grupo.
Rezky, bakit ka sumali sa ISIS?
Tinawagan ko yung pinsan ko. Sabi niya, mag-aral kami daw sa Arabic. Sabi ko, saan yan? Eh, basta magsama ka lang sa akin.
Sa pagsama ni Rezky, dinala siya ni Omar sa bundok, ngunit hindi lang palabas na pag-aaral ang pinasok nito.
Sinasabi nila, Dawlah Islamiyah ito yung pinasukan mo.
Hindi ka natakot?
Hindi.
Gusto mo?
Oh, doon na sa loob, gusto ko.
Bakit? Anong nakita mo doon na nagustuhan mo?
Kinukuha nila yung Islam. Yung katarungan ng Islam, kinukuha nila sa mga tawan.
Tapos?
Nagustuhan ko doon na <laughs> sabi ko dito na kahit dito mamamatay din.
Batid ni Rezky ang panganib na dala ng kanyang pagsapi sa grupo. Iniwan nito ang kanyang pamilya at ang bundok ang naging bago nitong tahanan, kasama ang iba pang mga tulad niyang bata at mga miyembro ng Dawlah Islamiyah.
Hindi pa namatay si Zakaria na mga 170. Yung bata doon, 10. Kinukwento sa amin yung Islam. Sabi nila, magdala tayo ng baril. May kalaban tayo.
Sino daw ang kalaban?
Yung gobyerno.
Itinatak ng mga lider sa isip ni Rezky at ng iba pang miyembro na plano ng gobyerno na buwagin ang Islam. Ito ang naging motibasyon nila para lumaban at isakripisyo ang kanilang buhay alang-alang sa kanilang paniniwala.
Bakit hindi ka natatakot?
Hindi ko takot mamatay doon sa loob.
Dahil?
<laughs> Dahil ginagawa ko na yung kwan, dito ng Islam.
Subalit sa pananatili nito sa poder ng grupo, bukod sa hirap ng buhay ng nagtatago, ininda rin ni Rezky ang ilang karamdaman na siyang nagtulak din sa kanyang mga kasamahan na payagan siyang bumaba sa kanyang pamilya.
Sabi niya yung kwan ko, kasama ko, umuwi ka para magamutan ng ngipin mo. Yung sakit ng ngipin ko doon, walo. Lumabas ako, pumunta ko doon sa bahay. Sabi niyo mga magulang ko, dalhin namin ka doon sa kampo.
Ikaw?
Oo.
Ipasurrender?
Dalhin ako din nila doon sa kampo sa 112.
Magandang Gabi, Pilipinas!